Ayan, YouTube, medyo matagal ako nawala. <laughs> Wala masyadong post sa ating channel. Ayan. Ito po yung update natin, mga kapatid. Kaya matagal po tayong nawala sa vlogging sa YouTube kasi nga yung mga full transitions natin from ano dati, from point to point, wireless, P2P. Ayan, nag-transition po tayo papunta sa pure fiber, leased lines. Tapos ito na yung update ng ating mga solar setup, guys. Yan. Dati kung follower talaga kayo, makikita at nakikita nyo yung setup ko dati. Pero ito, heads up lang mga kapatid, yung mga wirings na ito is yan, makikita nyo, puro mga temporary rush na pagkagawa. Lalagyan ng cable tray, tapos yung sa baterya natin, papakapalan natin konti yan, lalakihan natin yan. Tapos yung mga rail, lalagyan natin din yan. Di nailagyan yan guys kasi meron lang kaming half day ata yon nung nag-transition kami from other server, tapos naglipat kami dito ng mga gamit. So sa rason na para less downtime mga kapatid, yan, di ba? Sa rason na para magka less downtime, ayan, mabilisan. Pati nga mga patch cord natin, kaya tingnan nyo, di pa tapos yung cable management. Pero may inaantay pa ako ng mga patch cord na mahaba, mahaba. Kasi para maayos ko, mapalikod ko yan, mapa-cable management natin, na yung mga patch cord is nasa likod. Ayan. So ito guys, oh. Ayan yung ating solar setup. So, may mga changes. Ayan yung isa sa rason na ba't matagal tayong hindi nakapag-vlog. Kasi nga, tinutukan natin yung field operation. Ayoko naman kasi ma-distract na habang nasa field operation, conversion, tapos nagvi-video-video pa. Kaya ito na lang, nilulubos-lubos ko na kahit papaano na na-convert na natin. Kaya ito na yung time na nagba-vlog-vlog na tayo balik kasi hawak na natin oras natin guys. So yan guys, sa mga followers natin, subscribers natin sa YouTube, yan po guys yung update natin. Peace out for now. Practice and make sure you do it yourself. Bye for now.